Mga kamasbatinyo, continue tayo sa ating gala mga idol. At syempre, umagang kay ganda na naman sa inyo. At papunta pa lang tayo ngayon mga idol sa Strawberry Farm. Yan, doon ko naman kayo dadalhin para makita naman natin yung mga kaganapan doon mga amigo. No, at syempre kung gusto mo pala masubaybayan yung ating mga travel, mga gala, mga vlog ni Dodzkie Motovlog, mag-follow ka na at mag-subscribe para naman kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo mga amigo. At ito na nga mga amigo, papasok na tayo sa entrance ng Strawberry Farm. At ito na nga, lumiko na tayo dito mga amigo kasi dito daw yung way papuntang Strawberry Farm. Wow, ang sarap kainin yan mga amigo. At sana marami tayong makita ngayon ng mga strawberry. At habang nagta-travel tayo papunta doon mga amigo, shoutout, shoutout muna tayo. Shoutout kay R L Nunez. Yan, mega mega shoutout sa iyo dol. Kay Nine Yes Moto, ang malupit nating kaibigan, at si Lenny Nasama Ponce. Yan, mega mega shoutout. Annalyn Oida, Jonah Gabriel. Shoutout din kay Kulot Rondina, kay Riam uh, Borino, kay Christabel Malana, at kay Rimart Madanlo. Ayan, mega mega shoutout sa inyo. At syempre kay Merly Abilia Laurio, Justin Salvador, kay Nilia Apalya, at kay Lim Yoyen. Ayan na mga amigo, oh, yan, nakita nyo na. Yan yung mga strawberry. So puntahan natin at tingnan na natin mga amigo. At syempre nga pala, shoutout nga pala sa mga kapwa ko Masbateño dyan at sa mga sumuporta kay Dodzkie Motovlog, mega mega shoutout. At sa Team Squadron, mega mega shoutout sa inyo. Yan, ingat-ingat na lang tayo mga lodi. So andito na tayo mga idol. So yung location pala nito mga amigo, yung Strawberry Farm nasa La Trinidad, Benguet, ano? Ayan, at kung gusto nyo pumunta dito, madali nyo lang hanapin. At kung maligaw man kayo, huwag nyong kalimutan na magtanong-tanong mga, mga amigo, ano? Para hindi kayo maligaw. <laughs> Ayan. At andito na nga, magpa-park na tayo kasi andito na tayo sa area mga amigo. At eto na nga, ayan oh, Strawberry Farm. Wow, ang lupit. At dito pumasok na tayo mga idol. Nga lang parang nawawmali tayo mga amigo. Parang hindi naman to strawberry <laughs> farm. Mga litos ang andito mga amigo. <laughs> So mga idol, andito tayo ngayon sa Strawberry Farm. Yan. Gagala muna tayo dito kasi ito yung mga pinan, pinapatanim ko mga idol. Kaya ito, ah, <laughs> bisitahin muna <laughs> natin. <laughs> Ayan oh. Wow. Pero halo ang andito. Halo, uh, strawberry, uh, lettuce. Yan. So pwede pala dito gumala mga idol. Libreng libre. Walang entrance, walang bayad, pero wag ka lang mamitas ng kanilang mga uh, pananim. Baka ilibing ka ng buhay eh, mga idol. <laughs> Ang ganda na. Ayos eh. Wow.
So naisip ko maggala muna kaysa tumambay, no? Kaya kasi andito lang naman tayo, kaya gagala na tayo para makita nyo yung mga gala natin dito sa Baguio mga idol. At ito nga mga amigo, tingnan nyo naman, ang dami talagang mga litos dito mga amigo. Yung strawberry pala mga amigo ay nagtatanim pa lang sila. <laughs> Ayan. <laughs> Kita nyo naman, wow, ang ganda dito. At syempre napakalawak ng taniman dito mga idol, no? At hindi mo kayang ikutin to mga amigo kasi napakalayo. Buti na lang kung pwede dumaan dito yung motor, no? Ito na oh, mga litos yan mga amigo, oh, ang ganda oh. Na pwede naman tayo magtanim nito mga idol sa Masbate. Yan, at paano mabuhay yan yung litos? Napakadali lang mga idol. Dapat meron kang maraming rep refrigerator kasi nabubuhay yan sa malamig na lugar. <laughs> Mga idol, pwede kayo mamasyal dito, ano? Yan, libreng libre naman, wala naman bayad. Kaya ito nga si Dudzkie Motovlog. Gala-gala tayo dito. Yan. Ganda dito mga idol. Wow. Oh ha. Ang lupet. Yan, galing. Yan. At lakad lang tayo dito hanggang sa makita natin yung mga area. Kung mapapansin nyo mga idol, ayan oh. Yan, ganda tingnan yung mga kabahayan doon, oh. Yan, ang mga kabahayan kasi dito mga idol, patong-patong sa bundok. Ang problema nga lang dito pag maulan, merong bagyo. Kasi maraming lupa na naglalandslide dito mga idol. Ah. Yan, mga kapwa Masbate nyo dyan. Urupod lang kita pirmi, no? Lupit. Dito pala mga idol sa labas ng strawberry farm, marami pong mga pasalubong dito. Ayan oh, mga kitchen, mga palaman, ayan oh. Tas may mga wine din dyan mga idol, mga natural yan. Mga puro, walang halong chemical mga idol. At ito nga mga idol, akala ko sunog pero tiningnan ko oh, ng maigi. Nako, yung fog pala yan mga idol, yung ulap bumababa na. Pagpata kasi ng hapon mga lodi, bumababa na yung fog. At ito nga mga lodi, wala naman tayong nakitang strawberry doon sa farm. Dito sa labas, meron tayong nakitang strawberry. Yan. At syempre mga lodi, lumabas na tayo sa strawberry farm para maghanap naman tayo ng spot na pwede nating makuwanan. So dito na lang mga lodi yung ating vlog. Muli ako yung nagpapasalamat. Ako nga pala si DodzkieMotovlog na nagsasabing hindi pa sikat pero laos na. Bye bye mga amigo.